Hello there everyone! Welcome to Mauskie's Channel. Pasensya na at isang mabilisang vlog lang to. Binaha kami as usual dito sa Bulacan. And particularly dito kami sa may Marilao, Bulacan. And nung Carina, mas matindi siya actually kaysa nung nangyari nitong nakaraan sa amin. Pero unfortunately, merong mga lugar na mas matindi pala ngayon kumpara dun sa nangyari nung nakaraang taon. So, ang topic ko today would be mabilisan lang about emergencyfund na kailangan-kailangan talaga siya kapag mga panahon na ganito. By the way, again, just a disclaimer, I'm not a financial advisor nor a financial planner. So, everything na sasabihin ko dito, please take your own risk and do your own research before doing that, okay? So, going back, emergencyfund is really needed. Bakit? Kasi nga, may mga panahon na hindi natin controlled. So, just like what happened to us on the past year nung Carina, that time, hindi namin inakala na sobrang taas ng magiging baha. Kasi meron kaming normal lang eh. Meron naman kaming second floor, pero may normal, o hindi man normal, pero meron lang taas ng tubig na inaasahan namin. Pero during nung Carina, so, nandito picture, glimpse of what happened. Yung sasakyan namin, naiwan, or iniwan naman talaga namin kapag ganun, kasi mataas yung lalagyanan or yung parking nga nung sasakyan namin. We thought during that time. So, hindi namin siya naalis. Tapos, yung mga gamit namin, yung usual na patong lang or naayos lang. Kasi, we didn't anticipate na magkakaroon ng ganong uri ng pagtaas ng tubig. By the way, pagpasensyahan nyo na kakaligo ko lang. Kakatapos lang kasi namin mag-ayos-ayos ng mga bagay sa baba. And, yeah. So, yun. Going back, gano'n na nga yung nangyari. Sobrang tumaas ang tubig nung Carina. Carina to ah. Kasi nitong nakaraan, pinasok din yung second floor namin, pero hindi gano'n ka-significant. I mean, bumaba din siya agad. Hindi tulad nung Carina na yung second floor, actually may pangatlong floor pa kami. Doon kami nag-stay. Yung second floor namin ay inabot ng hanggang hita ko nung Carina. So, imagine niyo yung sobrang, sobrang hirap na pinagdaanan namin, emotionally, mentally, physically. Kasi syempre, nag-aayos ka nun eh. Ayos ka na ayos nun. And of course, financially, dun papasok yung personalfinance natin. And that would be yung emergencyfund. Kasi nung time na yon, malaki na damage sa mga gamit. Though may mga nasalba naman kami. Pero syempre, yung pagkain, yung ilaw, kuryente, yung tubig, lahat, nag-spike siya.
Tapos, halos hindi na kami makaluto noon. So, nagpapadeliver na lang talaga kami nung mga time na yon kapag nung medyo okay na yung panahon. And na-damage yung sasakyan namin ng bonggang-bongga nung time na yon. So, hindi ko na sasabihin kung magkano yung figure, but lahat-lahat ng nagastos namin last year would be kung ano mang 100,000. 100, blank 100,000 <laughs> yung nagastos namin. So, kinuha ko siya sa emergencyfund namin mag-asawa. May sarili akong emergencyfund. May sarili rin siyang emergencyfund. So, see the importance of that particular time na meron ka talagang naitatabi, both cash and yun nga, yung savings account or emergencyfund para yung mga ganong uri ng mga hindi naman natin inaasahan at wala namang may gustong mangyari ay magkaroon tayo ng pondo. So, suma total, because we have that resources na nanggaling sa emergencyfund na iniipon namin, nag-iipon talaga ako ng emergencyfund. Lagi, every payday, meron ako nilalagay for savings, for emergencyfund, ganyan. So, malaki ang naitulong sa amin para ma-retrieve namin or para mapagawa namin agad-agad, as in agad-agad lahat ng mga nasira. So, yun lang, sinishare ko lang sa inyo dahil when I say that emergencyfund is a must, na kailangan mo talaga ng may emergencyfund, dahil hindi natin alam kung magkano, or rather, hindi natin alam kung ang mangyayari, it really will be a great difference kapag meron ka nito. Okay? So, yun nga, after a year of Carina, naging okay naman na kahit papano yung, or naayos naman karamihan ng mga bagay na nawala. Yung sasakyan namin is napaayos naman din namin. Halos totally parang bago na ulit siya kasi nga yung husband ko is maalam din naman sa sasakyan. So, lahat talaga halos ng mga parts niya ay pinalitan, napalitan. So, imagine ninyo, I'm not bragging na we have that blank 100,000, but it kind of, I'm proud because hindi namin inutang to, wala kaming pinerwisyong tao. We have that because pinaghirapan namin siya. And hopefully, ma-internalize din ninyo or malaman din karamihan ng mga tao talaga kung ano ang importansya ng emergencyfund, which will really help you in times of Of uncertainties, in times of need, lalo na kapag may mga ganitong pangyayari tulad ng bagyo, lindol, pagkakasakit, or what. So, yeah, we're fine now dito sa nakaraang bagyong Crising, though ang dami kong nakikita ng mga tao, ng mga bahay, ng mga lumulubog, not only here in Bulacan, pero maski yung mga ibang mga tao nagsasabi, dati hindi naman kami nilulubog ng ganito. So, ngayon, nilubog na kami. So, that really is something na nakakalungkot. Well, hindi ko na sasabihin <laughs> yung comment ko about politics or whatsoever. Just leave that with those people na accountability about flood control. But when it comes to financial literacy and the personalfinance, yun ang isa nating magagawa. Ang paghahanda via doing the or stacking up emergencyfund kung pwede, kung kaya. Kahit pa lima-limandaan isang buwan, padala 200, at least kahit pa paano may madudukot. So, that's it. Mabilisang vlog lang, mabilisang update lang kasi wala na akong hindi ako nakapag-vlog ng mga nakaraan. Dahil nga busy, yun nga, nabaha or something. Pero thankful naman dahil okay na rin ngayon. So, hopefully, lahat kayo ay okay. And sana medyo mas maganda na yung maging panahon, maging takbo ng panahon in the long run. Alright? So, I think that's it. Thank you. And please subscribe to my channel. Kung meron man kayong suggestion, comments, or whatsoever, please feel free to comment down below. Okay? So, bye-bye!